10 anyos na batang lalaki mula Baras, Rizal, nangunguha ng kangkong sa Laguna de Bay para may pambili ng gamit sa eskwela. Isang magandang araw, oras mga netizen na tagapanood, tagapakinig at tagapagsubaybay dito sa aking YouTube channel, Blue Angel TV, The Voice Cover. At kung bago ka rin mga netizen, pindutin muna ang subscribe button at iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. At narito ang kwento. 10 anyos na batang lalaki mula Baras, Rizal, nangunguha ng kangkong sa Laguna de Bay para may pambili ng gamit sa eskwela. Narito ang kwento ni Lawrence, 10 taong gulang. 6 years old ako nung natuto akong mangangkong. Hindi nila ako pinilit, kusa akong nagpursiging mamitas. Nagkakangkong ako para may magamit ako sa eskwela sa pasukan. Sumasakit yung kuko ko kapag namimitas ng kangkong. Yung dagta pumapasok sa kuko ko. Masakit din po sa balikat. Nakakaiyak po talaga. Mahirap po kasi ang buhay namin. Nagkakangkong ako para hindi na mahirapan sila mama. Pinapawisan kasi siya sa kangkungan. Nahihirapin din siya sa pag-aalaga sa amin. Magsisikap po ako. Pagod na po kasi akong maging mangangangkong. Narito naman ang kwento ni Lisel, ina ni Lawrence, ating pakinggan. Kapag tumutulong yung anak kong mamitas, katabi ko lang siya. Hindi ko siya pinapalayo. Sa mababaw ko lang siya pinapapitas. Nakakaiyak ang hirap ng sitwasyon ko ngayon. Ito lang kasi ang alam kong trabaho. Itong yung pinagkakakitaan namin sa araw-araw para makabili ng pagkain. Ang gusto ko lang makapagtapos yung anak namin. 10 taong na anyos na batang lalaki mula Baras, Rizal, nangunguha ng kangkong. Sa gusto mapanood ng buong kwento, karagdagang kwento, tumutok lamang po sa KMjs Kapuso Mo Jessica Soho ngayong linggo ng gabi sa GMA, July 21, 2024. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang like, Share, and don't forget to click the subscribe button at iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Maraming maraming salamat po. God bless you all. Subscribe na!